Guys, guys, ito guys, ah, ah, patulan ho natin. Kasi tuwan-tuwa po ang mga D D S at talaga namang ah, ibinabalik na naman nila yung issue patungkol kay ah, F L Lisa na siya daw po ay nakadetain. Siya daw po ay may kaso sa Los Angeles kasi nga po, etong si ah, Paulo Tantoco, eh napag-alaman, okay? Sabi nila na ah, ito daw po ay na-overdose, okay, sa coke. Ngayon mga kababayan, ang paliwanag ko lang naman, ito ah, ah, sa akin lang naman to ah. Ang paliwanag ko lang naman dito, ah, ibig sabihin ba si F L Lisa at saka itong si Tantoco that time ay magkasama sa iisang kwarto? Ngayon, nasaan ang proof? Di ba? Na sila ay magkasama. Wawa, si F L Lisa, kababaeng tao, sasama sa isang lalaki sa isang kwarto at magsesesyon, ganun ba yon? Di ba? O, ngayon, bakit um, hindi din nila idawit, okay, yung ibang mga personalities and uh, I think may uh, uh, government official pa nung, uh, nung, nung event na yan eh. Nandyan si Senator Jinggoy Estrada, nandyan si Senator uh, uh, ano pa to? Si S P, si Senate President uh, Escudero. Oh, nandyan sila Dingdong Dantes, si Vilma, sila Vilma Santos, yung mga artista na mga veterano. Oh, bakit hindi nila idamay yon? Sige nga. Di ba? Oh, so ibig sabihin pala, kasi mamaya sabihin, oh, bakit hindi nasaway? Bakit hindi ganito ganyan? So ibig sabihin, twenty-four seven babantayan ni F L Lisa yung taong yon? Ganun ba yon? Di ba? Oh, punta tayo dito kay Digong. Nung, nung inamin ni Digong na siya ay nagme-Mary Jane, ibig sabihin ba, ha? Yung mga tao kung saan nagme-Mary Jane, humihit-hit ng Mary Jane si Digong Duterte, okay, si Katay Digong, ay mga gumagamit din or humihit-hit ng Mary Jane, ganun ba yon? Of course not. Di ba? Oh, nung sinabi ni Katay Digong na siya ay ah, ah, tawag na, adik na adik, okay, sa fentanyl, ibig sabihin ba, yung mga taong nandun habang itinuturok ni Digong or ginagamit ni Digong yung fentanyl, ay mga gumagamit din ng fentanyl, ganun ba yon? Of course not. Ganun din yon sa L A. Hindi lahat ng tao doon, okay, ay gumagamit ng coke. At the same time, ano pa kailan may F L Lisa doon ngayon? Oh, di ba mga D D S, try to think of it mga D D S. Sana maliwanagan yung mga isip ninyo. O ngayon, kung talagang ipagmamatigasan nyo pa rin na sangkot si F L Lisa dyan, nasaan ang ebidensya na magkasama sila sa isang kwarto? Ah, nasaan ang ebidensya na magkasama sila nung time na yan? O, ngayon, isa pa, ah, bakit si F L Lisa lang ang idinadawit ninyo? Bakit hindi ninyo, ulitin ko, bakit hindi niyo idawit yung dalawang senador na nandyan at yung mga artista? Di ba? Oh my goodness talaga mga D D S, eh, no? <laughs>
The eye of the tiger.